Bossing!
Hola, ma'am.
Oo, Okay lang.
Pasensya na, bossing. Ang haba, ang lakas kasi ng ulan dun eh.
Okay lang. Eh, magkano to?
139 lang, bossing.
139, taga saan ka? Ito si kuya nakakuha sa atin. So, taga saan ka, kuya?
Valenzuela, boss.
Valenzuela, magkano?
139.
Bayaran mo 139 si kuya. Eh, bigyan mo, 139, pakicheck nga. Ano pangalan mo, kuya?
Paolo po.
Paolo, buksan mo to. Munting regalo ko po para sa'yo.
Sa akin, sir?
Eh, eh, buksan mo.
Sa akin, sir?
Para makita mo ano laman. Oh.
Ay, seryoso, sir?
Oh. Oh, may 1,000. 1,000 ba yan? Check mo.
Hindi nga, sir.
Oh, sige na.
Seryoso?
Oh, tignan mo muna yung relo. Pati natin yung relo. Pakita mo dito yung relo, pare. Oh, meron kang automatic body collection, Seiko. Munting regalo namin, random people lang kung sino magpipick up dito sa pinakuha namin.
Seryoso, sir?
Ah, thank you, Mabs, ha?
I'm blessed. Thank you, sir.
Have a good day, man. Have a good day.
Maraming salamat. God bless po.
God bless.
ちょっと待って。
Oh.
Pusuan mo lang, mag-comment ka lang dahil dito mamimigay kami araw-araw dito sa aming page na to. Kaya mag-comment ka lang, baka sakaling ikaw ang random people na mapili namin sa comment section. Okay? O, sige na, let's go!